Magandang umaga po sa inyo. Um, ako nga po pala si Britney, nag-uulat sa araw na to. Sa ngayon po, gusto ko pong i-interviewin sa inyo ang mga babaeng uh, magnanakaw. Sa ngayon po, umaakyat po sila sa bahay. Ito na po ang video. Video repost. Ayan, dahan-dahan po silang pumasok.
Hello! Sino dito?
Say hi, guys!
Hi! Ah, my God!
Ayan, nakapasok na yung isang magnanakaw. Ah,
Uy, di lagi!
ah, ah, ha? Abot lang. Ah, sa ngayon po, um, ayan, pumapasok na rin po yung isa. At ito na rin po yung isa.
Ang pinakamaganda sa lahat.
Ang pinakamagandang magnanakaw.
No, Africa.
Ayun, pumasok po sa haunted house. Oh my God, nakakatakot. Isa mag-video na ako.
Hello, ako dito.
Ako na lang.
Sige na, pasok na kayo. Andito na si Britney, pumapasok si Britney.
Hi, guys.
Nagnanakaw.
Hi, guys. Hi.
Hello, say hi.
Hi.
Si Britney.
Ah, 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 ito po yung reporter, magnanakaw rin.
Oh, Britney. Ay, Britney.
Ah, andito po sila.
Nagnanakaw.
Um, ito po yung kasama kong nasa um, mga reporter po kami. Anak, kapaganda ng, oh my God. Is this haunted house? Pasok po tayo dito, guys. Ako, oh my God.
Totoo, mga tagmarang dito ah. Uy, biyabas oh! Eh, eh, ahas, ahas, ahas.
The vlog. <laughs>
An, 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 may kukuha dito. Sister, may ano sa mumo. Sister, videohan mo, sister. Sige, sister. Aray, ito mo, sira.
Say hi, guys. Say hi, guys.
Hi, guys.
Oh my God. Ah, great!
Ay, sabi nila, sabi nila, may mga multo daw dito. May mga nilalang na hindi nakikita. Halika, pasukin natin.
May nana may nararamdaman akong hindi maganda dito.
Aw!
Oh my God, nakakatakot.
Oh, may engkanto.
May isang babaeng nakatayo.
Atras, ito ba yun? Oo, nakatayo.
Nakatayo kami.
Isang bata may kasama.
<laughs>
Kuya, dito po kami papasok.
Oh my God.
Nari, may naririnig ako.
Adventure tayo.
<laughs> Oh my God, ang... Uy! Pagkaon na ni.
Oo, tumata kasi meron ako magnanakaw.
Oh, saan?
Nagpagtak ayaw nila.
Ayun. Balik na.
Labayin natin.
<laughs> Uy, bayo ba? Uy, bayo. Patay ko kabayo. Tatlo.
Labayin natin.
Bye-bye, go.
Wow.
Diba? Say hi, guys. Oh my God, akit mo. Dito naman tayo papunta. Ayun, kasama ko po yung mga kasamahan ko. Ang, sa ngayon po, nagbibideo po kami para, um, sa ganon. Ganon. Dili ni mahugno. Sa ngayon po, kitang-kita po namin ang view.
Oy, ay, malingkod na diri, oh. Tara muna ito sa bangko.
Dili mahugno ba ye?
Hala!
Ba ye! <laughs> Oh my God. Uy, ayaw ko sa anime. Nakulbaan bi ako anime ay.
Malingkod na. Ali na mo.
<laughs> Nakulbaan. Oh my God, nakakatakot talaga, promise.
Ali na mo.
Vlog kayo sa anime, uy.
Ay, nako, Pinoy Big Brother, bakit ganito yung bahay mo, kuya?
Uy, anime, mahugno na di anime. <laughs>
Uy, mahulog ka tira, oy!
At sa ngayon po, may magnanakaw nangunguha po ng prutas kasi ginugutom.
Dito, oh, katay! Uy, nay, atay, oh! May nalaksan, kami. Aman, ako sa pena.
<laughs> Sa ngayon po, pababa na po kami kasi natatakot na kami. Sobrang takot na talaga, promise. Yun po mga kasamahan ko. Say hi, guys. Oh my God, ang takot so much talaga.
Halina mo.
Sorry, ang kasa... Oh my God, sino yung babae nasa likuran mo? Masyado natatakot.
Oh, ang ginangguan, ang wag bukuungon.
O ayan, may, may multo pong monster. Uy.
Anak, bumili ka nga dyan ng limonsito. Ano yung tayo? Malaking buongon? Bagamat siya'y nakakuha ng malaking lumintino.
Ayun po, sa sobrang takot namin, pati na rin po yung Angry Birds niya, natakot na rin.
Ah.
Oh my God, sobrang takot talaga. Ayun, at, sa, at hindi lang yun, dahil sa sobrang takot namin, pati yung isa kasamahan namin ginugutom na.
Ah! Ayaw ba? Ayaw ko! Mama! Ah! Ah! Ayaw ko! Iuwi ko na ako! Ay! Ayaw ko! Uy! Uy! Uy!
Bega, bega ko guys.
Ah!
Bega guys, sorry.
Ay!
Ay!
May isang babae doon sa itaas, mumu.
Oh my God, totoo ba yun? Halime, wait lang, Halime, wait lang, wait lang. Wait lang.
Ayaw! Ayaw ba? Ayaw! An!
Labay sila ba, labay ko. Labay. Labay sila. Labay. Ay, Bible man na. <laughs> Bible man to. Kaya po ba yun? Wala. Oh my God! Oh my God, masyado nang... <laughs> Nakatakot. Ganiya yun ha.